Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong vlog.
Sama malaki ba?
Dito na sila ni ano, Muni at saka ni Bay Sotelo. Baklas na ng ano, tubo. Yan o. Katagas na yan. Yan o. Against the light yata.
Taas, persa ako eh. Ha? Teka, katawan ko sama eh. Kaya napihit ko eh.
Yan o.
Bigla ka kanina.
Tanggal na yung isa.
Unang pihit mo lang.
Nakalimutan ko i-vlog yung isa.
Nagkisang tubig.
Yan. Ang, ang pagbabaklas ng tubo. Yan o.
Ano na, makabigla mo ano ah. Eh, late lang pa.
Yan na. May tubig. May tubig. May tubig. <laughs> May tubig. Alak. Alaks. Nasa bas. Nasa na nakapagbasa. <laughs> Ah! Dami pala tubig ah. <laughs> Nababasa si May Billy. <laughs> Sige, sige. Yan o. Ayan guys. I, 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 baba na ni Bay Muni. Ako ang tatanggap ng tubo. Ayan o. Sige, sige, sige. Balik na pala no. Ibay dandahan bay. Oops.
Sige. Tawag mo muna yan. <laughs> Cellphone.
Di, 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 di. Yan, okay na, okay na bay. Oops, oops. Ito na. Ano na, putol-putol na pala. Yan, yan yung mahaba isa. Yan o. Yun. Yeah. Ah. Maikli lang pala itong isa. Yes. Ano? Ito, yan, balik na. Balik, baling balik na. Kaya pala, nagsitagas na. Yan, balik. Mayroon pang dalawa. Yan. Baba na si ano, si Bay Billy. Yan o. Isa na, oh, dalawa na lang. Laki ng yabi ni, ano, ni Bay Sotelo.
Ano yan?
Yung ano bay? Ah, kahit di na kontrahan yan.
Hindi ako pinapansin ng white-white ngayon, oh.
No. Laki ng yabi oh. Ano sukat yan bay?
Pumasok, mamuka.
Kuhan.
Now?
Yun oh. Haluin mo kaya muna bay.
Hindi, di yan. Pre.
Ah.
Sa maluwag ka pumihit dito. Hindi makapasok yung sabi mo.
Sa open, open.
Dito ka?
Hindi, pahigpit yan eh.
Hindi. Dito ba, dito ba?
Hmm?
Dito.
Dito sa taas. Yan.
Dito, dito, yan, yan.
Para makabuelo ka.
Yan, para makakain. Eh, gutom na yan.
Buka mo patro yung ano mo.
<laughs> Sorry. Yan guys.
Yan. Sige.
Ang documentary ni ano, ni Rickman.
Sige. Mabra.
Naku, baka makita sa pulis. Sino yung nandyan? May, bakit may cameraman?
Yan. Sige.
<laughs> May, yeah.
Luwag? Luwag?
Hataw.
Sige.
Di, nabarahan yung ngipin bay.
Tanggalin mo, linisan mo yung ipin.
Oh, yung ngipin, yan. Kasi, imbis na kakain siya,
Nako.
may pintura kasi.
Mabra.
May pintura. Yan guys, si ano, shout out kay Bay Sotelo. Sa
Yan. Sige. Dito. Sige.
hmm. Lo, nangangaway bay. Bumibitaw. Ay ano, yung
Kaya dumudulas yung ano.
kasi nga yung barado. Kaya wala.
Buka mo to.
Hmm?
Sige, kapit na yan.
Di nga bumibitaw bay. Di, paluin mo muna itong baba. What? Ano kunin ko martilyo? Bay?
Hmm?
Martilyo. Paluin mo na dyan sa ano ba?
Sige.
Kunin ko. Dalawang hampas lang yan martilyo yan.
Pwede.
Ano na yan?
Para mabuhay.
Oh, yan din si baba. Ay, kunin ko na martilyo.
Sige.
Oh. Kailangan ng ano ba? Palo nga yan. Palo sa baba.
Ayan.
Di ba? Kunin ko muna martilyo.
Sige ba?
Yan.
Yo.
Gaya na pihitin mo. O dyan, isa. Pihitin mo. Ah, akin na yung gabi.
Sukat eh.
Ha.
Huwag mo na muna tanggal yan.
Oo, wag mo na bay. Ano pa yan? Para di matumba. Yan oh. Babanat na si ano, by by Mons. Yan oh.
Ito ka.
Sumama. Sumama.
Ito ka. Okay, tulong. One, two, three. Okay, one, two, three.
Doon sumama.
Ayaw.
Nabali bay, nabali.
Ah, okay na.
Nabali.
Bali. Bali doon.
Kaya nga. <laughs> Ayan na umikot.
Mas maganda. Kasi off yung ano baka.
Ayan na. Di ko, baka matumba.
Ah, sige, nakatali.
Di, nakatali.
Nakatali. O, ayos na.
Oh, wala na. Yun ang dapat, yun ang makuha mo bay. Kailangan makuha.
Mabuti mo yan.
Sus, sobrang dumi.
Kaya naman pihitin yan.
Hmm?
Yan ang tanggalin mo sa telo.
Yan guys, ang tingnan niyo yung laman.
Yan o yung ano. Oh, hindi, yung ano.
Sobrang dumi guys yung laman.
Yung
Sus, parang ano, parang may nag, ano, parang may nagmina.
yan. Ito na pagpihit mo.
<laughs> Okay.
Yung kanto naman yan eh.
Oo, parang may nagmina.
Mali, mali. Tama yung itataob mo yan mo. Yan.
Papunta sa'yo bay. Eh, maging alalay tayo na ano, ni Bay Sotelo. Yan, papunta sa'yo bay. Ah, yan o. Oh, ayun oh. Pwede na kamayin yan bay.
Hmm.
<laughs> Kamayin talaga. Mayroon. Walang tiwala sa ano. Sa bagong <laughs> yabi oh. Kung kamayin man lang. Laki niyan. Yun oh.
Di kaya, bay.
Oh, kamayin. <laughs> Kina, kinamay talaga.
Di kaya kamay, bay.
<laughs>
<laughs> Sabay ganun. Yan, yan ang pinaka yan, ang, ang dami.
Yan, kamay mo na yan.
Siyaro kag may lulusot ka pa.
<laughs> Ako, kung wala tayo ganyan kalaki, hirap tayo magpihit.
Hmm, pero ayaw talaga umikot dito.
Wala talaga.
Hindi.
Nabali na lang.
Kapit kasi, oh.
Ah, ito ba? Ito. Pwede.
Alin?
Kapit talaga, bay.
Ito.
Ah, wala.
Hindi, hindi talaga umikot.
Putol eh. Kalawang na eh.
Putol.
Malapit na pala magbigayan yan.
Oo. Yun.
Ah, yung lagari natin nasa taas.
Yun lang.
Kapit mo na kaya muna dun, pre.
Hop, hop. Hawak ba hawak?
Di nakatali.
Hindi, nakatali.
Grabe tibay ng ano ko.
Putol na ba eh? Putol na.
Hmm?
Oh, putol na yan.
Putol na, oh.
Yun, oh. Yun, oh. Ang ating dokumentary sa pagtanggal ng ano, ng tubo.
Ngayon na ito, nakatali.
Ayaw na umikot.
Hindi, taas lang yan.
May, may kuryente yan yan, may ha?
Taas ko lang yan.
Huwag kayong sumabit yan sa maliit na yan.
Saan?
May kuryente yan.
Ano ito?
Hindi, ito, ito. Ito. Yan, sa telepono. Ito, buhay pa to.
Walang yan, ha?
Hmm.
Gumagawa tayo eh. May one ten pa pala dyan.
Yan, oh. Hop, hop, hop. Kamay mo, bay.
Hmm.
Huwag mo ipitik sa akin.
one ten lang yan ba eh.
Yan, yan.
Huwag mo kasi dyan lagay.
Yan, hindi. Yan, yan. Sige, sige, sige. Sige, bay. Papunta na siya yung kuryente. Oo, oo, oo. Alalay. Yo.
Sinabi mong mahinang nilalang ito si Telo.
<laughs>
Kumakain ng kanin ng isang kilo.
Sabi ka.
Yan na. Ayan na, ayaw na umikot. Nabali na lang siya.
Partida yan.
You know.
Hindi pa kumain.
Hindi pa kumain.
<laughs>
Wala pang tulog.
Whoop.
Ngayon, nasa na yun?
Yung ano, yung may batal. Kailangan maalis yung ano ba, yung nabali.
Akitin mo, akitin mo tele yung ano doon, lagari.
Lagari, lagari bakal. Parang may isa na yung luma dito, you know.
Ah, meron ba dyan?
Mayroon pa, may nakareserba tayo, gilid-gilid lang.
Ito ba ko na iba doon?
Ha? Oo, wala nang gagawin eh. Ay, hindi, magpuputol tayo.
Hanggang dito na lang guys.
Oh, ayan mo lang natin.
Magputol tayo ng ano ron.
Update. I-part ko na lang. Yan si ano, by, shout out kay Bay Almoner. Ang maintenance ano, at saka si Bay Billy Sotelo na ano, ng S G ng ano, si Birbel three. Shout out.
Kaya ano mo kasi sabi mo si Papa Moni, kay Sim Life.
Yan siya si Papa Muni. Kailangan magpapamuni.
Oo, kay Sim Life.
Yan o.
Oh.
Shout out.
Gina ginawa na akong ano ah.
Uh,
Tapan ni ano.
Yun na.
hanggang dito lang guys.
Team Life.
Ah. <laughs>
Update sa ano, yung you know, tinanggal na apat na tubo. Tatlong maikli at isang mahaba. You know. Ano ka, i-part, i-part to part ko na lang. Thanks for watching.